Isang tanong naman po ng ating pong subscriber po, mga kaibigan. Ano daw po ang pwedeng vitamin sa mga bagong kastang inahing baboy? Dito po sa aking backyard farm, mga kaibigan, akin pong nasanayan na bago po ako mapapakasta sa aking mga inahing baboy, sila po ay napurga at saka nabigyan ko na po ng mga vitamins po, mga kaibigan. So ang aking pong gamit sa pagpurga, mga kaibigan, ay Latigo 1000 dun po sa mga inahing baboy. So after 2 to 3 days, ako po nagbigay ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din po yan, mga kaibigan. Yan po aking ibinibigay bago po pakastahan yung mga inahing baboy. Importante kasi na mas maganda po yung foundation ng kalusugan ng ating mga inahing baboy bago po sila pakastahan. Pagkatapos po makastahan yung ating mga inahing baboy, after 21 days, kapag sila po ay confirm na buntis, at 30 days po, mga kaibigan, mula po natin napakastahan, ako naman po ay nagbigay ulit ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din po, mga kaibigan. So yan lang pong dalawang basic po ng mga vitamins po ang aking pong ginagamit dito po sa aking mga inahing baboy habang sila po ay nabubuntis at saka habang sila po ay hindi buntis po, mga kaibigan. Pwede din po yan natin gamitin sa ating po mga fattening o mga patabayang baboy po, mga kaibigan.